Okay, good morning mga minamahal ko mga kababayan. Muli po nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa mga kababayan po natin, pero bago ang lahat, huwag po kayo mag-skip ng ads para na sa ganun po ay makatulong po kayo sa ating programa, no? At syempre, sa mga kababayan po natin sa abroad, no? Magandang magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo po sa ating mga Epifanio supporters. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Anumang oras mapapanood po ninyo itong ating programa. Okay, pag-usapan po natin ngayon, ito pong tatlong aso, tatlong tuta, tatlong alipin ni Rodrigo Roa Duterte na mukhang nagbigay na po ng sign, nagbigay na po ng palatandaan, na para bagang gusto nilang sabihin, ayaw ko na, ayaw ko na sa amo ko. Eh syempre, alam naman natin, di ba? May mga politiko talaga na kapag ka nasa alanganin na yung kanilang mga bossing, mga amo, talagang iiwan at iiwan yan, aalis at aalis yan. So, umpisa natin dito po kay IMEE Marcos. Meron pa ako napanood na video na may sinabi po itong si IMEE Marcos na tila nagpapahiwatig na <laughs> gusto niyang sabihin kay Sara na wala ka ng kawala dahil sa dami ng kaso mo. Diba? So kung napanood niyo yun, hindi ko na ilalabas dito kasi medyo stricto ngayon si YouTube. Meron pong sinabi si IMEE Marcos na talagang ikinagalit ng mga DDS. Yung sinabi niyang, sa totoo lang, <laughs> maraming nakapila na kaso. So gusto sabihin ni IMEE Marcos na maraming sakit sa ulo, <laughs> maraming mga problema ang kinakaharap si Sara Duterte na malabo na niyang malusutan. So dahil sa naging pahayag po noon ni IMEE Marcos, lalo pong lumala at lalo pong nagduda ang mga DDS sa kanya, no? Eh siyempre nga, di ba, sa umpisa pa lang, dudang-duda na kahit si Panelo eh. Kahit si Baste, di ba? Oo. Kahit si Roque, di ba? Unang pinagdududahan nila yung katapatan ni IMEE Marcos, di ba? Kaya nga hindi siya isinama doon sa Duterte kasi kumbaga sa ano eh, duda at hindi 100% ang kanilang tiwala dito kay IMEE Marcos, parang 50-50. Eh lalo na ngayon, hindi na 50-50. Ano na, kumbaga nasa, ewan ko kung nasa 10% pa. Kasi naglabas siya ng ano eh, pahayag eh, na para bagang mas diniin pa niya, pinamukha niya sa taong bayan o sa atin Pinamukha niya sa mga DDS na wala na yung amo nyo. Dahil sa daming nakapilang kaso, wala na. Wala nang kawala at talagang mananagot sa kasalanan. So dahil doon, <laughs> talagang ang dami pong nag-react. 'Di ba? Eh syempre, doon pa lang sa tanong sa kanya na hindi niya sinagot, marami na nag-react doon eh. O, 'di ba? Maraming gustong sabihin niya sa taong bayan kung nagda-drugs ba ang ating mahal na Pangulo, hindi niya masabi. Hindi niya masabi. Kaya yung tiwala ng mga DDS sa kanya, 50-50. Ngayon, 10% na lang talaga. Ewan ko kung nasa 10, baka 5% na lang. Dahil sa mga naging pahayag niya. Diba? So, mukhang malabo na yata yung mangyari. Diba? Naalala ninyo? Last year ba yon? Na may video pa itong si IMEE Marcos maging si Sara Duterte na para bagang nagpapahiwatig na silang dalawa ang magpa-partner sa 2028 bilang Pangulo at Vice President ng ating bansa, no? So mukhang malabo na. Pero ano itong mga nakaraang buwan, mga nakaraang taon din pala, nagpahiwatig din dahil nga sa hindi masyadong sang-ayon yung mga DDS dito kay Imee bilang ka-partner ni Sara Bulate, si Bong Go yung napupusuan nila na maging partner ni Sara Duterte bilang vice presidente. Diba? So ngayon, ang problema, eh, itong si Bong Go, kung di po ako nagkakamali, mukhang pumirma yata na matuloy yung impeachment <laughs> trial laban dito kay Sara Duterte, no? Kung maalala ninyo, medyo mainit na to si Bong Go noon pa kay Baste, naalala ninyo yung mga rally, diba? Medyo pinasaringan, magkumpare to si si Baste tsaka si Bong Go eh. Pinasaringan ni Baste itong si Bong Go, diba? So mukhang mas lumalalim na yung galit ng mga DDS o ng mga Duterte dito kay Bong Go dahil biro mo ba naman eh, alalay ka ni Rodrigo Roa Duterte pero pumirma ka na matuloy. Kasi yan po yung ating napanood sa ilang mga video at ilang mga vlog ng ating mga kaisa. So, Mukhang pag nawala si Imee, nawala si Bong Go, mukhang tagilid na lalo si Sara Duterte. 'Di ba? Tagilid na siya lalo dito. Eh, alam naman natin ang pinaka-inaasahan talaga nila diyan, na aso nila, tuta nila, na pwedeng maging sunod-sunuran sa kanila, eh si Bong Go tsaka si Imee, na nagiging puppet, ha? Na nagiging puppet ni Sara Duterte, ha? Na kung saan ay sumusunod sa kanyang mga kagustuhan. Eh ngayon, pag nawala si Bong Go, nawala si IMEE Marcos, ay ito na. So mukhang hihina ang power ni Sara Duterte, hihina yung kanyang depensa, hihina yung kanyang lakas. 'Di ba? Ito yung mas malupit. Ha? Meron po akong napanood sa isa sa mga TV network. At syempre, lumabas din ito sa TikTok, lumabas din ito sa YouTube. Na itong si Marcoleta, kung matatandaan ninyo, nung kasagsagan ng eleksyon, hindi mo po ito narinig na nag-react. Hindi mo siya narinig na, ay, hindi ako ano, hindi ako ganito, hindi ako ganyan. May isang interview, may isang ano na sinabi ni Marcoleta, hindi ako PDP. Di ba? Galing ni Marcoleta, di ba? Hindi daw siya PDP. Nung sinabi ni Marcoleta sa kanyang interview na hindi siya PDP, ang dami pong nagulat. Number one na nagulat po dyan, eh, yung mga DDS. Dahil ang alam ng mga DDS, parte siya ng Duterte Bloc. Di ba? Parte siya ng Duterte Bloc. Pero ngayon, eh tinatanggi niya na siya ay Duterte Bloc. At tinatanggi rin niya na siya ay membro ng PDP. Pero kung babalikan po ninyo, bago pa natapos o nangyari ang eleksyon, sa kasagsagan ng kanilang pangangampanya, hindi po sinabi ni Marcoleta na hindi ako PDP. Ni hindi niya sinabi na hindi ako Duterte Bloc. Samantalang yan ang pinapakilala ng mga Duterte sa mga DDS, kasama siya. Pero hinayaan lang niya. Ba, wala siyang react. Siguro isip-isip ni Marcoleta, sige, magsalita lang kayo na magsalita dyan na Duterte Bloc ako, PDP ako, pero sa loob-loob ko hindi. Gagamitin ko lang kayo. Gagamitin ko lang kayo. Dahil pag nasa posisyon na ako, itatanggi ko na kayo. So, ibig sabihin, wala palang formal na Masasabi natin walang formal na pagpasok itong si Marcoleta sa linyada o sa grupo ng mga Duterte. Wala silang naging anumang mga kumbaga sa, siyempre bago ka pumasok sa PDP, meron niyang mga kung ano-ano mga aparatos, meron niyang mga kumbaga seremonya, di ba? So ngayon, dahil po sa naging pahayag ni Marcoleta, nga nagulat, nagtaka, at nalungkot po ang mga DDS sa sinabi niyang hindi ako PDP at hindi ako Duterte Bloc. So dito, mga minamahal ko mga kababayan, hindi ko lang alam kung ano ang nasa isip ni Marcoleta kung bakit sinasabi niya ito. Ito ba ay strategy o ito ba ay may malalim na dahilan? No? Kasi, di ba? So, pero ganun pa man, kung ito ay isang strategy, eh wala namang problema. Dahil sa ganitong strategy, eh, basa na natin. Pero, sa mga, ewan natin, sa mga ibang DDS, sigurado ko na marami po ang naluha, marami ang nagalit dito kay Marcoleta nung itinanggi niya na, ha? Nung itinanggi na niya na siya ay PDP, nung itinanggi na niya na siya ay Duterte Bloc. Yun lang yun. So, ewan ko lang ha, kasi pag totoong mawawala na itong si Bong Go, si Imee at si Marcoleta, kung sa 100%, kung sa 100% na lakas ni Sara, mukhang ang maiiwan na lang sa kanya ay nasa 20% na lang. Bakit ko nasabi? Para sa akin, pag nawala si Imee at si Bong Go at si Marcoleta, 80% ang mawawala sa kanya. Bakit? Si Marcoleta po ay membro ng Iglesia ni Manalo, na kung saan eh, may block voting. Tama. Kaya nga siya nanalo eh, dahil nagamit din niya yung mga kapatiran nila dyan sa Iglesia ni Manalo. So, pag nawala si Marcoleta, yes, pag nawala si Marcoleta, 40% mawawala kay Sara. Ngayon, si Imee, 20%, si Bong Go, 20%. So, total is 80%. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ewan ko lang kung saan dadamputin. O baka naman natunugan na kasi ni Marcoleta na Talagang anumang oras ay pwede na bumaba yung warrant of arrest mula sa ICC laban dito kay Sara. Dahil kung maalala ninyo, eto sa ginawa ni Sarang kakuntsabahin ang Korte Suprema, kung maalala ninyo, di ba sabi ng Pangulo, pinag-iisipan kong ibalik sa pagiging membro ng ICC ang bansang ito. So, baka nakalimutan ni Sara na anumang oras ay pwede nang ibalik ng ating Pangulo sa pagiging membro ng ICC ang bansang ito. At kapag naging membro na nga ng ICC ang bansang ito, maluwag na, madali na at may rason na para kunin, hulihin, ikulong, parusahan, papanagutin yung mga taong salot sa bansang ito, kagaya ni Bato de la Rosa, Bong Go, at siyempre ni Sara Duterte. So, ewan ko lang kung ano ang tingin ng mga DDS ngayon dito kay Marcoleta. Kasi sa tingin ko, lumalabas at iisipin talaga nila na ginamit lang ni Marcoleta ang KOJC. Eto pa, speaking of KOJC, sa totoo lang, naisahan ng Iglesia ni Cristo o ni Marcoleta, naisahan ni Marcoleta ang KOJC. Paano ko nasabi? Piling ni Quiboloy dahil kasama kabilang si Marcoleta sa linyada ng mga Duterte. Akala ni Quiboloy na makukuha niya yung block voting ng Iglesia ni Manalo. Dito pa lang tignan nyo, may katrayduran na. E di okay na. Akala ni Quiboloy <laughs> na yes, nandito si Marcoleta. Sigurado ko dahil kalinyada namin si Marcoleta, ibuboto din ako ng mga Iglesia ni Manalo. Nakalimutan yata ni Quiboloy na ang doktrinang dala-dala niya at tinuturo niya ay mortal na kalaban ng Iglesia sa doktrina ng Iglesia ni Cristo. So ngayon, eto na. Oh, eto na, nagbotohan na. Nagtaka ngayon si Quiboloy, bakit daw siya natalo? Oh, ang sinisi ni Quiboloy yung Comelec, pero hindi niya alam na sadyang hindi siya binoto o sinuportahan ng Iglesia ni Manalo. Bakit? Eh, magiging sakit ng ulo lang si Quiboloy sa ano eh, sa kumbaga sa ano, magiging sakit lang siya sa ulo, magiging hadlang pa siya. 'Di ba? Para paramihin yung membro ng Iglesia ni Cristo kapag tinulungan siya, pag nakatungtong siya. 'Di ba? Baka maging magkaaway pa sila ni Marcoleta dahil siyempre gagamitin ni Quiboloy kapangyarihan niya. At siyempre patuloy pa rin siyang mangangaral ayon sa doktrina ng dala-dala niya at tinuturo niya. So inaisip ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo, ay wag. Basta pagdating ng eleksyon, huwag niyo siyang, malamang may order yan, huwag niyong iboboto. May lihim na order, huwag niyong iboboto. Diba? O. Kasi kung titignan ninyo, dahil sa block voting, nanalo si Imee, kahit last na last na eh. Diba? Kasi may mando dun sa o mayroong basbas doon sa Central. Naalala ninyo, malayo na si Imee. Last hour na ng ano. O, nagbaba ng desisyon. O, sige, para makapasok si Imee, iboto nyo na. Kaya nakapasok si Imee. Diba? Eh si Quiboloy, kung tutuusin, mananalo yun eh. Dahil may block voting, mayroon siyang kasamang politiko na ang reliyon ay mayroong block voting. Pero talagang sinadya. Diba? So bumalik tayo sa tatlong ito. So hindi ko lang alam kung ano ang malalim na iniisip ngayon ng mga DDS. Maaaring nagkakaroon sila ng kalituhan, kaguluhan, katanungan. Pero ang tanging makakasagot lang yan ay itong tatlong ito. At makikita natin yan sa huling araw kung ano talaga ang pinakapunto, motibo kung bakit ganito ang nagiging reaksyon o salita o ginagawa ng tatlong ito. Malalaman at malalaman natin kung ano ang pinakamotibo nila. Pero ganun pa man, sa ngayon, eh, sa nakikita ko, nagkakaroon po ng kaguluhan, nagkakaroon po ng katanungan, ito pong mga DDS at natatakot sila sa posibleng mangyari. So talagang matakot na kayo. Pero ganun pa man, mawala man o hindi, itong tatlong ito sa linyada o maging kakampi man o hindi ni Sara Duterte, itong tatlong ito, patuloy na mananaig pa rin ang katotohanan, ang hustisya para sa taong bayan. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.